Magandang hapon nga pala sa inyo lahat at lalo-lalo na sa ating mga followers and subscribers dyan. Welcome back to my YouTube channel nga pala. It's me again, your Kuya Mark. At magbibigay na naman nga pala tayo ng update and information about nga pala kay SEATAO mga guys. So ayun, bali, isa nga palang malungkot na araw ito mga guys kasi dahil kahapon is nag-announce po si SEATAO na hindi na po sila magpapatuloy ng kanilang operation dito sa Pilipinas mga guys.
Oh my god.
And especially, lahat po ng operation po nila, lahat po ng mga SEATAO seller, especially ang kanilang mga online store ay isasara na din po ni SEATAO. So ayan mga guys, bali kahapon is gumawa pa po tayo ng another video po natin about po sa bakit may visitor pa rin kahit naka-vacation mode. At kahapon din po, nangyari din po ang pag-stop po ng kanilang operation mga guys. So, tara, pag-usapan po natin yan and let's go mga guys. So ayun, bali nakakalungkot lang talaga kasi ang daming SEATAO seller na madadamay dito.
Oh my god.
And especially dahil sa Securities and Exchange Commission ay ipinasara na po si SEATAO dito sa Pilipinas. Dahil sa mga, sabihin na natin mga problema mga guys. So dahil merong announcement si SEATAO, tara ay basahin natin po ito. And especially, mabigyan din po ng update and information yung mga hindi pa po updated dito kay SEATAO. It is lalong-lalo na po sa ating mga OFW.
Yes!
Dahil karamihan po sa atin is mga Pinoy at Pinay na mga SEATAO seller dito sa mundo ni SEATAO. So ayan, tara basahin po natin ang announcement ni SEATAO. So, base po dito sa kanilang announcement, dear SEATAO sellers, it is with deep regret that we must inform you that due to the Securities and Exchange Commission revocation order, SEATAO is unable to continue its operation in the Philippines. The revocation order led to the termination of our partnerships with advertisers, banks, and suppliers, resulting in a significant number of canceled orders and refunds, posing immense challenges for the company. This has caused severe negative impact, substantial losses, and a disruption in our financial chain. So, ayun mga guys, bali, in the first paragraph, nabasa po natin sa announcement ni SEATAO is dahil po sa revocation order ni Securities and Exchange Commission They will not able or they will be unable to continue here their operation in the Philippines mga guys. So bali is mag-i-stop na po si SEATAOO sa Philippines. So dahil sa mga kanyang partnership and advertisers is ipapasara niya na din po. Yan po. Ite-terminate niya na po yung kanyang partnership and advertisers, lalo na sa mga bangko. Ayan, and suppliers, resulting in an immense significant of canceled orders mga guys. So ayun, sobrang dami kasi canceled orders and refund mga guys. And especially, lalong-lalo na po dito. So ayan. So mababasa po natin dito na it's very hard decision talaga para sa kanila, na it's very challenging. Lalong-lalo na is it will feedback a negative impact for their company. So ayan, mababasa kasi natin dito na dahil po sa siguro sa mga another system po ni SEATAOO is hindi na po siya pinayagan ng exchange ng Security Exchange Commission na magpatuloy pa po sa kanilang operation dito sa Pilipinas. Siguro ay furthermore ay maintindihan po natin kung bakit nga ba hindi na sila nagpatuloy. At marami pong SEATAOO seller ang maapektuhan po nitong ganitong operation mga guys. Lalo-lalo na yung mga talagang naglagay ng capital or fund talagang malakihan dito kay SEATAOO. Despite our best efforts to appeal, the Securities and Exchange Commission of the United States has upheld the revocation order. Consequently, we have made the difficult decision to cease operation in the Philippines on the morning of June 25, 2024 at 10 a.m. with a 30-minute downtime for website maintenance following the closure of our operation services such as products purchases, store operations, and account registrations will be suspended. Rest assured, we will accountable for your funds, and you will be still be able to withdraw funds from your personal account. We will close all stores and remove all products from sale. Any unprocessed or undelivered orders will be cancelled and refunds will be processed according to relevant regulation. So ayun mga guys, so ayun nga, dahil po sa kanilang revocation order, ay pilitan na pong nag-cease ng operation po si SEATAOO ng June 25, 2024 on the morning, especially at 10 a.m. mga guys. So ayun, after ng kanilang maintenance, kasi way back, kahapon may maintenance din sila. So maintenance operation. Tapos after nun, ayun na nga, yun na yung nangyari. Nag-stop na talaga sila ng operation mga guys. Following closure, service such as product purchase and store operation ay ipatitigil na din po ni SEATAOO.
Especially sabihin na natin kung mayroon po kayo or naka-display ng mga items or products po sa inyong online stores, lalo-lalo na sa mga gustong mag-register po dito kay SEATAO is ititigil na din po nila at iti-terminate na din po nila lahat po ng mga sabihin na natin mga communication po dito. And especially about po naman sa kanilang refund sa mga SEATAO seller natin dyan, lalo-lalo na yung mga naglagay ng maliit or malaki naman na capital fund is ibabalik po ni SEATAO. So ayun, bali about po dyan sa ating refund ng ating pagbabalik ng ating fund sa ating mga bank account or payout account is ipaprocess po yan ni SEATAO base po dito sa ating nasabi. And especially, lahat po ng mga unprocessed orders or hindi pa po na-deliver ng mga orders ay ika-cancel na din po ni SEATAO. So ayun po. So parang isang nakakagulat lamang po ito na announcement sa kanila. Kasi biglaan din po na nangyari po ito na hindi po sila magtutuloy na po ng operation nila mga guys. And especially, it will any unprocessed or undelivered orders will be canceled. So yun nga sabi ko mga guys. So any items or products nga pala mga guys na unprocessed or undelivered, ipapakancel na din po ni SEATAO. So ayan, kung nag-take po kayo or nag-pick up po kayo ng products nyo, ay hindi na po yan matutuloy. So ibig sabihin, ika-cancel na din po yan ni SEATAO mga guys. And especially, refunds will be processed according to relevant regulations. So ayan nga pala mga guys, yung pag-refund sa ating mga fund or capital dito kay SEATAO is meron pong regulation. So ibig sabihin lahat po ay may instruction mga guys. So tara, basahin pa po natin ng furthermore ang announcement ni SEATAO. We understand that this is a significant blow to you and our partners. Due to the cancellation of agreements with our payment gateways and banks, our financial chain has come under immense strain. Consequently, we have decided to cancel affiliate commission. For Philippine sellers, all withdrawal funds will be disbursed in 3 batches. Additionally, for all Philippines orders that have been purchased but not yet shipped, the system will cancel these orders. We will send emails for refunds, and we will kindly ask you to follow the instruction provided in the email for fund processing during the third batch disbursement. So, ayun nga pala mga guys, bali sa pag-fund naman or pagbalik ng ating mga fund or capital is mayroon pong tinatawag na batch po si SEATAO, kagaya po ng third batch. So, ibig sabihin, may first batch, second batch, and third batch mga guys sa kanyang sinabi na pagbibigay o pagbabalik po ng fund or capital po ng ating mga kapwa SEATAO seller.
Oh my God.
So, as a SEATAO seller, ay inaantay ko din po kung ano pong update dyan ni SEATAO mga guys. Kasi nabigla din naman po ako sa nangyari at nabasa ko lang din naman po ito sa update po ng aking account specialist dito kay SEATAO mga guys. So, napakahalaga po na magkaroon din po kayo ng account specialist. Kung wala naman po or wala naman pong nag-update po sa inyo is meron po kayong GC. Ayun, group chat po na kung saan is palagi po kayong updated sa mga nangyayari about dito kay SEATAO, lalong-lalo na sa ating mga OFW dyan na hindi pa po nakakaalam kung ano pong nangyari kay SEATAO mga guys. So ayan, sana po ay maging message din po ito sa inyo na makita nyo din po kung ano po yung nangyayari ngayon kay SEATAO. And especially sa, lalong-lalo na sa mga malakihan yung puhunan dyan. So according dito guys is for all Philippine users with funds in their accounts, please apply for withdrawal by July 31. We will make the necessary arrangement for payment. Starting from August 1, we will suspend the withdrawal function and begin phased payments of all funds until all amounts are disbursed. Each user can also check their payment time and amount on the website. If uploaded your payment details, we will upload the corresponding payment information within the specified time frame. Kindly wait patiently. Progress check link seataoo.com progress check link .html. So ayun mga guys. So sabi nga pala dito SEATAO sa mga Philippine users, please apply withdrawal from July by July 31. So ayun mga guys, by July 31 mag-apply na po kayo ng withdrawal nyo dito kay SEATAO. So siguro mga guys, dun sa mga malaki yung puhunan is i-follow po natin yung instruction ni SEATAO para in the end hindi po din tayo mahirapan. And especially, we will make the necessary arrangement for payment. So ayan, mag-arrange na po sila ng necessary payment starting from August 1. Base po dito sa kanilang announcement kay SEATAO.
Yes!
And especially, ibabalik po nila ng kaunti-unti daw po yung ating fund or yung capital. As long hanggang po ito ay maibalik na po lahat ng ating capital or fund sa ating payout or bank account mga guys. So ayun, medyo malabo din siya para sa akin kasi nga paunti-unti. Kumbaga hindi na isahan na ibagsak yung ating mga fund or capital.
Oh my God.
Kasi bakit pa kailangan pang hati-hatiin, may per batch pa, ganyan, may first batch, second batch, and third batch. So bakit pa kailangan ng ganun kung kailangan namang ibigay na lahatan yung ating mga fund or capital? Pero I am waiting for further information and updates about this kay SEATAO mga guys. So ayan, siguro kung sakaling hindi sila magbigay ng malinaw na information or detalye, ay Pwede natin kausapin ang ating account specialist about dito mga guys. So sila lamang po yung ating magiging kuhaan din po ng information kung ano na nga ba talaga nangyayari kay SEATAO mga guys. Kung kailan po makakabalik yung ating mga fund or capital dito kay SEATAO. And especially, maglalagay po sila ng mga payout information mga guys or payment information. And syempre, mag-send na po sila sa atin ng email kung paano nga ba yung instruction or paano nga ba yung process ng pagbabalik po ng ating mga capital or fund dito kay SEATAO mga guys. So, syempre, alam po natin na isa pong mahirap din ito na sitwasyon para sa atin, and especially lalong-lalo na sa ating mga kapwa SEATAO seller. Lalong-lalo na sa mga hindi pa po updated kung ano nga ba nangyari ngayon kay SEATAO mga guys. So, I suggest na kung sino man po nakakita po nitong ating munting video is pakishare na lang din po sa ating mga kapwa SEATAO seller na hindi pa po updated na magsasara na po si SEATAO, and especially mag-i-stop na po sila ng kanilang operation dito sa Pilipinas. But aside from that is ibabalik daw po yung ating mga fund or capital dito kay SEATAO. So, iniisip ko lamang po kung babalik pa ba siyang may tubo kasi nga nag-take or nagpipick po tayo ng orders yung mga ating nakaraan, or ibabalik na lamang po yung ating mga fund or capital without the profitable or wala na pong kita. So ayan, maraming salamat nga po pala sa ating mga solid na subscribers dyan and followers, lalo-lalo na sa ating mga OFW. Kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe my YouTube channel and syempre i-follow mo na rin ang aking Facebook page. So ayan, maraming salamat nga po pala sa inyong lahat and welcome back to my channel nga pala mga guys. It's me again, your Kuya Mark, at maraming salamat po sa inyong lahat. So ayan, hindi na po ako magpo-promote ng aking link and especially ng aking referral code. Siguro kasi isa na po ito or panguna sa panghuli na iba-vlog ko po si SEATAO mga guys kasi magsasara na din po siya. So ayan mga guys, so sana maging maayos po ang lahat at makabalik po ang ating mga puhunan. Maraming salamat po sa inyong lahat.